Unemployment rate sa bansa bumaba, mahigit 50 milyong Pinoy may trabaho. Ibinalita ng National Economic and Development Authority Secretary Arsenio Balisacan na tuloy-tuloy ang estratehiya ng gobyerno upang lumikha ng mas mataas na kalidad na oportunidad sa trabaho para sa mga Pilipino, lalo na't nananatiling matatag at nababanat ang labor market sa bansa na pumapasok sa record low unemployment rate noong June 2024. Base sa report ng Philippine Statistics Authority, bumaba sa 3.1% ang unemployment rate sa bansa o may katumbas na 1.62 milyong Pilipino na walang trabaho noong Hunyo 2024. Ito ay mas mababa sa 4.1% o 2.11 milyong Pilipino na unemployed noong Mayo 2024 at 4.5% o 2.33 milyon noong Hunyo 2023. Ang nasabing rate ay tumutugma sa record low na itinakda noong December 2023 na siyang pinakamababang unemployment rate sa halos dalawang dekada. Samantala, bumuti naman ang employment rate sa bansa noong June 2024 na tumaas sa 96.9% at nakapagtala ng 50.28 milyong individual na may trabaho. Ang naturang bilang ng trabaho ay mas mataas noong May 2024 na nasa 48.87 million at 48.84 million naman noong June 2023. Nangunguna ang sektor ng serbisyo sa 58.7% ng kabuuang populasyon na may trabaho habang lumalago rin sa sektor ng konstruksyon na may 998,000 individual at pagmamanupaktura na may bilang na 353,000. Sinabi ni Department of Labor and Employment DOLE Secretary Bienvenido Laguesma, sa kabila ng tagumpay, kinikilala ng DOLE ang agaran at patuloy na pangangailangan upang matugunan ang underemployment o mga manggagawang hindi napapasweldohan ng sapat at nasa trabahong hindi angkop sa kanilang kakayahan na tumaas ng 208,000 year-on-year, katumbas ng 12.1 underemployment rate sa buong bansa noong June 2024. Ang pagtaas na ito ay maaaring maiugnay sa seasonality ng pansamantalang mga trabaho. Ang patuloy na pagpapabuti ng labor market ay makikita sa pagtaas sa bilang ng full-time, sahod at sweldo at middle-skilled na manggagawa. Bukod dito, nagkaroon din ng malaking pagbaba sa part-time na may 1.5 milyon at mahinang trabaho na may bilang na 521,000 kumpara noong 2022.
Ayan nga mga kaibigan, good news ito dahil nadagdagan ang bilang ng mga Pilipino na may trabaho nitong nakaraang Hunyo. At kasabay nga nito ay nabawasan din ng halos 500,000 ang mga walang trabaho. Patunay lamang po na epektibo ang estratehiyang ginawa ng gobyerno sa pamumuno ni Pangulong Bongbong Marcos Jr. para makalikha ng mas maraming trabaho para sa mga Pinoy.
<clears throat> At malaking tulong sa pagtaas ng bilang ng mga may trabahong Pinoy ay ang lumalaking namumuhunan sa ating bansa. Kaya upang matugunan ang alalahanin sa mas mataas na kalidad ng mga trabaho, patuloy naman po na nakikipag-ugnayan ang DOLE ng Trabaho para sa Bayan Interagency Council na pinamumunuan ng NEDA.